Kukuha ko ng mga papaya guys. Isasama natin sa tinola natin. Samahan niyo ako. Nakakuha na ako guys ng isa. Kukunin ko dun sa, sa labas lumag, uh, bum, bumagsak. Kaya doon natin kukunin sa kabila. Sarado yung gate dito. Ayan guys, kunin natin yung papayang pinitas natin. Ito. Ito guys, isang, ito lang guys. Isa, isa lang yung ilalagay natin. Sayang naman kung hindi naman mauubos. Ayan, isang papaya lang. Ito guys. Ito guys, yung papaya na nakuha natin. Tapos natin, babalatan natin. Ito lang po yun, maliit lang po yung kinuha ko kasi, ano, para hindi naman masayang. Pang ano lang po talaga. Panghalo lang. Yan. Balatan natin.
Mm, kaso lagi na lang nakakawala yung mga alaga kong hayop eh. Siguro pinapatakas ni Jade yun.
Ayan guys.
Eh, tinatakasan daw ako. Lagi nga nakatali yun eh.
Ito na lang may kilo.
Baka naman sinasabit minsan.
Ayan. Para mabilis. <laughs> Diba? Habang nagpapalambot ako ng manok, kumuha ako ng papaya. Diyan lang naman sa bakuran ko yung papaya, guys. Isang papaya ang kinuha ko. Ayan. Bibiyak na natin. Ayan. Ayan, napakaraming nanonood. Ang lakas-lakas.
Ako dati kumakain ka ng kalapati.
Ayan, tingnan nyo guys, oh. Wala siyang buto. Ayan, oh.
Nag-alaga ka na ba ng
Tapos ang taba-taba niya. Ang kapal ng laman niya. Ayan, oh. Ang ganda ng, ano niya. Magandang pahinugin talaga ito. Tapos talagang, ano, nakakain na ako dito. Nakaani na ako ng isang hinog. Naka, nakapahinog na ako dito ng isa. Ayun. Tapos talagang, ang ginagawa ko kasi hindi na sa, diba guys, kahit bum, kahit ano, kasi bumili pa ako sa palengke ng papaya, yung tanim ko na lang po ang ginagamit ko kapag nagtitinola ako. Kaya yan, importante din po talaga kapag mayroon tayong tanim sa ating bakuran. Kasi nakakaano din yun, nakakatipid tayo. Ayan. Ayan, di ba po, malaking pakinabang yung may sarili tayong tanim. Tapos hindi na tayo bibili. May natusok ng kahoy. Tanggalin natin.
Ayan. Ayan. Isang papaya lang pero madami na, guys, diba? Panghalo lang talaga sa tinola.
Nakakainis naman kayo eh.
Ay, tigas.
Bakit kayo mga alaga ngayon?
Ayan.
Sabi ko na nga ba eh, yung alaga mo kalapati dati.
Ayan natin dito, guys. Ayan. Ayan, solve na ang ating tanghalian, guys. Malaking tipid talaga kapag meron kang tanim sa bakuran mo. Malaking tulong. Yung sili, hindi na ako bibili ng siling dahon. Ayan. Dahil meron ako tanim sa bakuran ko. Kalamansi, hindi na rin ako bibili. Papaya, hindi na rin ako bibili. Pag gusto kong kumain ng mangga, hindi na rin ako bibili dahil meron akong puno, guys. Ayan. Yun lang po, guys, ito. Ilalagay na po natin dun sa ating tinola. Ayan, lagyan natin ng paminta. Tansya-tansya na lang, guys. And then, asin. Ayan. Ayan, lagyan natin ng tubig para pakuluan. Basta lumambot yung lagyan natin ng tubig. Dagdagan ko pa, guys, ng tubig kasi pa konti. Kuha tayo sa ano. Ayan, para palalambutin po natin yung chicken hanggang sa lumambot. Tsaka natin ilalagay ang ating sili. Ay, papaya at saka sili, guys. Guys, nailagay na natin yung ating papaya. Ayan, papakuluin lang natin. Pag lumambot na yan, tsaka natin ilalagay ang ating siling dahon. Ayan, guys. Lagyan ko pa sana ng malunggay, kaya lang maging may tao, wag na. Ayan. Tsaka pangit yung dahon ng malunggay ko, kaya hindi ako man. Hindi ko nalagyan ng ano. Pinutulan ko nga yung malunggay ko para magdahon siya ng sariwa para gumanda yung dahon. Ngayon kasi pangit. Ayan, guys. Thank you for watching, guys. Aking ano, video, guys. Ayan. Guys, napakalaking tulong kapag meron po tayong tanim sa ating bakuran. Kasi hindi na po natin bibilhin yon. Less ano na po yun, less gastos na po yun. Kapag meron tayong kahit papaano, meron tayong panglahok dyan sa ating bakuran na makukuha pag tuwing magluluto tayo ng mga gusto natin, kagaya ng tinola. Ayan, meron akong tanim na tanglad.
Daw, na sili, papaya, ah, tapos kung ano-ano pa yung mga tanim-tanim ko dyan. Kalamansi, ayan. Napapakinabangan guys. Diba? Hindi mo na kailangan bumili sa palengke. Nakakabad, nakakatipid ka na. Malaking tipid po. Lalo na po sa ating mga nanay na napakahirap po mag-budget dahil maraming pinagkakagastusan, may mga anak na nag-aaral, may mga kailangan yung mga anak natin sa kanilang pag-aaral. Hindi lang naman baon ang kailangan nila, kailangan din nila, meron din silang binibili, may mga project din sila, meron din silang mga kailangan bilhin mga ano sa pag-aaral nila, kailangan. Kaya ikaw na nanay, dapat lagi kang handa, lagi kang merong madudukot. Kaya yun ang napaka-importante dahil mahirap talaga mag-budget kapag nanay tayo. Kaya kailangan natin gumawa ng mga paraan katulad ng pagtatanim yung meron tayong makukuha sa ating bakuran. Yun lang po guys. Thank you for watching. Ayan guys, ayan, pinalalambot na po natin ang ating tinola. Pag lumambot na po yung manok at naluto na po yung manok, papaya. Ayan, parehas na pong luto yung dalawa. Tsaka po natin ilalagay ang ating dahon ng sili. Ayan guys.
Mama, nasan mga mga